May nakasabay akong isang O F W nurse sa airport na hindi pinasakay pabalik sa Saudi Arabia dahil ang kanyang re-entry visa ay valid lang for sixty days. Pero nagbakasyon sa Pilipinas ng more than sixty days. Sa mga O F W na uuwi sa Pilipinas ngayong December, narito ang mga requirements na dapat mong tandaan. Kung ikaw ay galing sa Saudi Arabia at uuwi sa Pilipinas, ito ang limang bagay na dapat meron ka. Huwag na huwag mong kakalimutan ang panglima dahil tiyak na malaking abala pag umuwi ka sa Pilipinas. Una ay ang passport mo. Dapat ay not less than six months ang validity kung ikaw ay magbabakasyon sa Pilipinas. Pangalawa ay ang flight ticket na dapat ay matiyak mo na valid ang ticket na binili mo o binigay sa iyo ng employer mo. Marami mga scammers ng ticket na malalaman mo lang na fake pala at hindi ka makakasakay pauwi sa Pilipinas. May video ako na ginawa para ma-check mo kung valid ang ticket na nabili mo o bigay ng employer mo at para hindi ka may scam nang binilihan mo ng ticket. Panoorin mo after mo nga panood ang video na ito. At dapat alam mo rin kung ilang kilo ang allowed sa ticket mo dahil may mga ticket na limited lang sa isang baggage o twenty kilos lang ang nakasulat sa kanilang ticket. Napakamahal ang babayaran sa airport pag may excess baggage ka. Pangatlo ay ang final exit visa kung mag-for good ka na sa Pilipinas o wala ka ng balak bumalik sa Saudi Arabia o sa dati mong employer. Dapat ay masigurado mo na final exit ang binigay sa iyo ng employer mo dahil kung may re-entry visa ka pa ay hindi ka makakalipat ng ibang employer kung babalik ka sa Saudi Arabia para magtrabaho sa ibang employer. Pang-apat ay ang exit re-entry visa naman kung ikaw ay magbabakasyon at plano mo pang bumalik sa Saudi Arabia sa dati mong employer. Ang exit at re-entry visa mo ay dapat mas mahaba ang validity compared sa date ng return ticket mo. May nakasabay akong isang O F W nurse sa airport na hindi pinasakay pabalik sa Saudi Arabia dahil ang kanyang re-entry visa ay valid lang for sixty days. Pero nagbakasyon sa Pilipinas ng more than sixty days. Kaya sa pila pa lang ng check-in sa airport ay hindi na siya pinayagan. At panglima ay ang E-TRAVEL. Dapat ay nakapag-fill up ka ng E-TRAVEL at nailagay mo ang complete details mo sa pag-uwi mo para di ka maabala sa immigration sa airport sa Pilipinas kung wala kang E-TRAVEL barcode. Dahil ang e-arrival barcode ay malalaman sa immigration after mo ipakita ang passport mo dahil namomonitor sa system ng immigration ang e-arrival code. Pwede ka namang mag-fill up ng e-arrival sa Pilipinas pagdating mo sa airport. Pero napakahina ng free wifi sa airport sa Pilipinas kaya mahihirapan ka mag-fill up pag nasa Pilipinas ka na. Yan ang limang bagay na dapat mong tandaan sa pag-uwi mo ngayong December. Wala nang vaccination card na hinahanap dahil lifted na ang restrictions sa COVID nineteen sa Pilipinas. Kung meron kang tanong ay mag-message ka lang sa baba ng video na ito para masagot ko. See you in my next videos.